Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January 20, 2024, Sabado ng ikalawang linggo ng karaniwang panahon. At ngayong araw na ito ay ginugunita natin ang mga santo na sina San Fabian, isang Santo Papa at naging martir, at ganoon din naman si San Sebastian, isang martir. Ang ating unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa unang aklat ni Samuel, chapter 1, verses 1 to 4, verses 11 to 12, verses 19, and verses 23 to 27. Noong mga araw na iyon, nang magbalik si David buhat sa matagumpay na pakikidigma laban sa mga Amalekita, tumigil siya ng 2 araw sa Siklag, 3 araw pagkamatay ni Saul. Dumating buhat sa labanan ang isang lalaking punit ang kasuotan at puno ng alikabok ang ulo. Lumapit ito kay David at nagpatirapa bilang pagbibigay galang. "Saan ka nagbuhat?" tanong ni David. "Tumakas po ako sa hukbo ng Israel," tugon ng lalaki. "Bakit? Ano ba ang nangyari?" tanong ni David. "Napaurong po sa labanan ang hukbo at maraming mga kawal ang napatay. Napatay rin po ang mag-amang Saul at Jonathan," tugon ng lalaki. Winarak ni David ang kanyang kasuotan bilang tanda ng kalungkutan sa nangyari. Gayon din ang ginawa ng mga naroon. Dinagukan nila ang kanilang dibdib at sila'y nanangis. Nag-ayuno sila at nagluksa hanggang gabi, sapagkat si Saul, ang anak nitong si Jonathan, at ang iba pang lingkod ng Panginoon sa bansang Israel ay nasawi sa labanan. At sinabi ni David, "Karangalan ng Israel sa burol ay niyurakan, nang ang iyong mga lingkod ay masawi sa labanan. Si Saul at Jonathan ay uliran na mag-ama. Sa buhay at kamatayan ay palaging magkasama. Bilis nila ay di hamak, mabilis pa sa agila. Mahigit pa kaysa leon ang lakas na taglay nila. Kayong mga anak ng Israel, ang babae magsitangis sa pagpanaw niyong Saul na sa inyo'y nagparamit ng magandang kasuotang may hiyas na nakakabit. Ang kawal ay masdan ninyo kung bumagsak sa labanan. Ganyan napansin sa burol nang bumagsak si Jonathan.
Dahilan sa pagpanaw mo, ngayon ako'y nagluluksa, pagkat ikaw ay mahal ko at sa iyo'y humahanga. Ang pag-ibig na ukol mo sa akin ay pambihira, mahigpit pa sa pag-ibig ng babaeng minumutya. Sa larangan ng labanay, nabuwal ang mga kawal. Ang sandatang taglay nila ay wala ng kabuluhan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Sabado na naman po at huling araw para sa ikalawang linggo ng karaniwang panahon. At dito po narinig natin na sa pagpapatuloy ng kwento ni David na siya na ngayon ay naging hari at ang kalungkutan na kanyang nadarama dahil sa pagpanaw ng mag-amang si Haring Saul at si Jonathan. At dito madalas ganito ang tagpo sa mga burol, no, yung mga salita, pananalita na ibinibigay at kinikwento, no, sa mga tao sa kung paano mo naranasan, kung paano sila naging yung buhay nila nung sila pa ay nabubuhay. Ito yung tinatawag natin na pagbibigay parangal sa mga namatay. Nawa po sa kwentong ito ay patuloy din tayong mapaalalahanan na maikli lang ang buhay at hindi natin alam kung hanggang kailan ang buhay natin. Na mas mainam kung susundan natin ang kwento, no, nagkaroon ng pagkakasundo si Saul at si David na noon ay galit na galit si Saul, pero ngayon dahil sa kabutihang loob na ipinamalas ni David ay naging okay sila at nanumbalik na ulit ang kanila pong pagsasamahan. At ngayon ay labis na ikinalulungkot ni David ang pagpanaw ng mga mahalaga sa kanyang buhay, no? Itong si Saul at si Jonathan. Nawa, maalala din natin ang mga tao sa buhay natin na naging bahagi, no, kung sino tayo sa mundong ito. Magpasalamat sa kanila at ipagdasal ang kanila po mga kaluluwa. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.